Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po ako ngayon dito sa may Kamuning Public Market. Ano, ayan po mapapansin nyo sa aking likuran. Ano, yan po siguro yung original. Ano. Then ito yung bago. Samahan niyo po ako dahil dito ko po ipagpapatuloy yung aking ginagawang kalye survey. Tara po, diretso na tayo sa video. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, may nakita pa po akong isang kuya. No? Kuya, mawalang galang na, no? Welcome sa Rodel's T V. Ako si Kuya Rodel mo. Ano pong pangalan nila?
Richard.
Richard. Richard ito, ano, Brother Richard. Halimbawa ngayon, ano, twenty twenty-eight na presidential election, malalakas yung uh, maglalaban ngayon. Isa na dyan si Vice President Sara Duterte Carpio, si former Vice President Leni Robredo, at saka si Senador Grace Poe. Kung papipiliin ka, sino sa tatlo ang napupusuan mo?
Solid. Duterte.
Solid Duterte.
Oo, Duterte.
Bakit naman?
Maganda yung patakbo ng tatay niya, eh.
Ay, ganun. So maliban, uh, ang ibig mo sabihin, kung maganda yung patakbo ng tatay niya, si Tatay Digong, maaaring ipagpatuloy ni Sara.
Mm, ay Duterte. Hmm. Yes.
Okay. Sir, thank you ha.
Okey.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, meron pa po akong nakitang isang kuya. Kuya, mawalang galang na po. Welcome po sa Rodel's T V. Ano, ako po si Kuya Rodel. Ano pong pangalan nila?
Dick Beltran.
Dick Beltran. Kuya Dick, ito po ano, kami po yung mga nagkakandak ng kalye survey. Ano, marami pa akong kasamaan. Kaya lang, malapit na ako dito eh. Diyan ako sa project to. Ngayon, naisipan ko dito sa Kamuning. Ano. Ito po yung tanong ko. Ano, halimbawa lang, ano, twenty twenty-eight na ngayon, lalaban sa pagkapresidente si uh, Vice President uh, Sara Duterte Carpio, si dating uh, Vice President Leni Robredo, at saka malakas din po ang tunog ni Senador Grace Poe. Ngayon po, kung papipiliin ka, sino po sa tatlo ang uh, napupusuan mo?
Ay, si Grace Poe na lang po, eh.
Si Grace Poe. Bakit po?
Oh, ya ya yan ang binoto ko rin noon, eh.
Nung nakaraan, nung lumaban siya sa pagkapresidente.
Oo. Oo.
Uh, ano po yung pinakadahilan mo? Bakit siya napili mo?
Eh, kasi idol ko yung tatay niya rin noon.
Ah, si Fernando Poe.
Lahat ng pelikula niyan pinapanood ko.
Ah, wala kang pinapaligtas.
Wala, kasama ko yung kumpare ko kahit nasa Laguna kami security, pupunta kami rito sa Maynila, manood lang.
<laughs> Oo. Oo, para manood lang.
Oo, idol namin talaga.
Uh,
Eh, kababayan ko si Fernando Poe, Pangalatok ako, eh.
ah, panggalatok. Okay, kuya, salamat ha.
Okey.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, meron po akong nakitang isang ate dito sa... Ang tawag po ba dito, ukay-ukay?
Yes po.
Okay, okay. Ate, ako po si Kuya Rodel, ano? And welcome sa Rodel's T V. Okay, ano pong pangalan nila?
Joy po.
Joy. Ma'am Joy, ito po yung tanong ko, ano. Medyo malayo pa naman ito.
Sabihin natin twenty twenty-eight na presidential election. So ito yung tanong ko sa'yo. Papipiliin kita, kita dito sa tatlong matutunog ang pangalan. Ano? Unang-unang aspirant dyan, si Vice President Sara Duterte Carpio. Pangalawa, si former Vice President Leni Robredo. At ang pangatlong malakas, si, uh, si Senador Grace Poe. Ngayon, ang tanong ko sa iyo, kung dyan sa tatlong yan, sino ka?
Sara Duterte po.
Bakit po?
No words can explain eh.
No words can explain. Oo.
Yes.
Basta,
Basta y- yun, yun yung nasa utak ko, yun yung nasa puso ko.
oo. Kasi sabi nung iba dyan, yung ibang na, na interview, Sara din sila. Maaari daw ipagpatuloy yung nasimula ng ama.
Yes.
Oo. Okay po.
Pero kasi, nangyari na rin yan sa atin kay Bongbong eh. Maaring may, may pagpatuloy ni Bongbong yung nasimula ng ama niya, which is complicated pa for now.
Oo. Complicated, oo. Kasi actually, Bongbong P B B M is ano lang, nasa one year and eight months ngayong buwan eh.
Yes, so far wala pa tayo masyadong natatanggap na kagandahan, 'di ba?
Oo.
Puro negative. So hindi mo pwedeng sabihin na may pagpapatuloy rin ni Sara yung nagawa ng tatay niya.
Tatay niya. Oo, okay.
Kasi baka kasi anak, yes, anak siya ni Duterte. Pero what if meron din siyang ibang ways ng pagpapatakbo ng ating bansa, 'di ba?
Oo. Oo, okay.
So we should try her. Kasi nag-try na nag-try tayo ng nag-try ng ibang presidente eh.
Oo. So, at saka wala naman masamang uh, mag-try, di ba?
So it yes.
Okay. So, meron ka po bang gustong idagdag?
So far wala na.
Wala na. Okay, ma'am. Yan pong opinion niya na iginagalang natin at ginagalang po yan ng ating mga viewers, ano?
Okay.
Thank you very much po.
Okay po.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, may nakita pa tayong isang kuya. Ano? Kuya, mawalang galang na po. Ano?
Yes, boss.
Ako po si Kuya Rodel. Welcome po sa Rodel's T V. Ano pong pangalan nila?
Ferdinand Lopez Cuevas po.
Matagal na po kayo dito sa Kamuning?
Almost uh, fifty years na po.
fifty years. Kuya, ito po yung tanong ko ano, sa iyo.
Yeah.
Ano? Ito medyo matagal pa naman. Halimbawa, ano, presidential election na sa twenty twenty-eight. I-assume lang natin.
Aha.
Ngayon, bibigyan ko kayo ng tatlong pagpipilian ng mga malalakas. Lahat ito mga babae. Ang unang-una po na aspirant, si Vice President. Tingin po kayo, kuya, sa anong camera.
Yes, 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 po, po.
Ah. Ang unang-una po ay si Vice President uh, Sara Duterte Carpio. Pangalawa po, si former Vice President Leni Robredo. Ang pangatlo po, si Senador Grace Poe.
Aha.
Kung kayo po'y papipiliin sa tatlong yan, sino po ang napupusuan nyo?
Grace Poe po ako.
Bakit po?
Siya po ang talagang sa akin tingin ay karapat dapat po talagang maging isang pangulo ng ating Pilipinas dahil siya ang talagang ramdam ko na may pusong makadiyos, makatao, at makabayan.
Okay, kuya.
Para po sa akin lang yun ha, sa opinion ko lang po yun.
Opo. Opo, opo. Kuya, sasagot mo po, ano, maraming maraming salamat at ginagalang po yan ng ating mga viewers, ano?
Sige po. Wala po nga naman.
Opo. Thank you po.
Marami po din salamat. Mabuhay po tayo.
Pilipinas.
Okay. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, may nakita pa tayong isang kuya. Kuya, mawalang galang na po, ano. Ako po si Kuya Rodel, ano. Welcome po sa Rodel's T V. Kuya, ano pong pangalan nila?
Ah, L P G Padlan.
Oh, yeah. Kuya L P J, ano. Ito po yung tanong ko.
Opo.
Ang tawag po dito, kalye survey, ano. Ito po yung tanong ko. Halimbawa, ngayon ay twenty twenty-eight na po, ano. Meron pong maglalaban-laban na tatlong mga tatlong babae na mga malalakas ang uh, pangalan nila, no. Ang una-una po si Vice President Sara Duterte Carpio. Pangalawa po si former Vice President Leni Robredo. Ang pangatlo po si Senador Grace Poe. Ngayon, dyan sa tatlong yan na tinuran ko, kanino kayo?
Kay Robredo pa rin ako, kay Leni.
Bakit po?
Eh, nak- medyo nakikita ko yung ano niya, hindi kaya ng mga, yung mga ano, trapo na yung mga kwan din eh.
Ang alin po?
Yung dalawa.
Ah, trapo. Bakit naman po?
Eh, di ba nanonood tayo ng kwan sa mga kongreso, mga senador.
Oo. Ah, ng mga hearing.
Oo, mga hearing.
Oo. Oo.
Ako, halos gabi-gabi nanonood ako diyan.
Okay.
Sila ay may mga ano, ah, parang issue-issue sa kanila.
Mga issue-issue. Oo.
Si ano, parang wala pa ako. Pero taga Pangasinan ako, hindi ako taga Bicol.
Oo.
Yan lang po.
Okay. Ay, so yun yung mga issue-issue. Alam niyo po dun sa mga issue-issue, ano, yan po ay uh, okay lang yan mga issue-issue, pero yan po ay dapat mapatunayan, ano.
Oo nga.
So sa korte, yung mga issue-issue yan, then pag napatunayan, yun po talagang uh, dun tayo dapat maniwala, ano. Pero hanggat issue lang po yan, yan po ay nananatiling issue. Ano po? Okay po kuya, thank you ha.
Opo. Wala nga naman po.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po yung sitwasyon dito sa may uh, Kamuning Public Market, ano. So ayan po siya. Ayan po, pinakita ko lang po sa inyo kung ano po yung sitwasyon dito, ano. Halika po at uh, maghahanap-hanap pa tayo na may interview. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po may nakita pa po ako sa kuya. Kuya, mawalang galang na po, ano.
Opo.
Ako po si Kuya Rodel mo, ano. And welcome po sa Rodel's T V. Kuya, anong pangalan nila?
P J po.
P J.
Opo.
Matagal na po kayo dito sa Kamuning?
Ah, matagal po.
Mga ilang taon na?
Ah, mga ano na po, forty-three years.
forty-three years. Sige kuya, ito po ano. Ang tawag po dito sa ginagawa namin ay kalye survey. Ngayon po, ito po yung tanong ko, ano. Halimbawa, ano, presidential election na twenty twenty-eight na, ano. Sino po yung napupusuan at ma iboboto mo dito sa aking tuturan, ano? Ang malakas po ang tunog si Vice President Sara Duterte, si former Vice President Leni Robredo at si Senador Grace Poe. Sino po ang napupusuan mo sa tatlong yan?
Siyempre yung iboboto ko yung anak ni Rodrigo Duterte, si Sara pa din.
Sa, bakit po?
Kasi siyempre po, Yung ano yung kinagisnan ng ama niya, yun pa rin yung ano ng anak niya, ipapataw niya dito sa bansa.
Ah, parang sinasabi mo ipagpapatuloy.
Pagpapatuloy pa rin. Kasi nasubukan na si Duterte, eh.
Oo.
Lahat naman kasi tayo, may gusto sa mga tao, may ayaw sa mga tao. Siyempre yung bo binobo yung gusto natin ayaw ng ibang tao.
Ah.
Kasi hindi naman lahat kasi ng tao gugustuhin.
Oo.
Oo, kasi siyempre iba-iba naman tayo ng pananaw kasi ng pana sa buhay, eh. Siyempre sa akin napupusuan ko si Sara Duterte kahit hindi ko siya personal na kilala, siyempre sa pamamalakad ng ama niya, siyempre papatupad niya pa rin yun pagdating sa kandidatura niya sa presidential election. Kasi ang sigurado ko diyan kasi yung ama niya magiging adviser niya diyan.
Okay, kuya. Mm.
Kasi ama niya yun, eh.
Mm. At saka yung mga magandang siguro, yung mga magandang nas nasimulan, ipagpapatuloy niya yun, sigurado yan, ano?
Oo, maaari.
Oo.
Siyempre kung ano yung ano ng ama niya, i-aano ng i-a-apply dun sa anak.
Okay. Kuya, maraming maraming salamat sa opinion mo, ha.
Opo, maraming salamat po.
Okay, thank you po.
Okey.
Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano, eto po, may nakita pa po tayo nagtitinda ng pako, paboritong <laughs> gulay ko ito, no? Kuya, kuya, mawalang galang na sa'yo, no? Ako si Kuya Rodel mo, ano? Welcome sa Rodel's T V. Ngayon ka, anong pangalan mo?
Negro po sa ano, kilala po ako Negro sa Facebook.
Negro sa Facebook.
Opo, sa mga online ko yun ino-online.
Sa mga online. May mga social media ka rin ba?
Wala po, eh, pero sa Facebook account ko lang po ino-online ko 'to.
Wala. Negro, N E G R O, Negro talaga.
Opo, as in Negro.
Okay. Sige, ito yung tanong ko sa'yo, ano. Medyo matagal pa naman ito. Kung sakaling twenty twenty-eight na ngayon, presidential election, papipiliin kita dito sa babanggitin ko, ano. Sino ang napupusuan mo at saka yung iboboto mo dito, ano? Ang malakas, ang unang-unang malakas si Vice President Sara Duterte Carpio, pangalawa si former Vice President Leni Robredo, at ang pangatlo si Senador Grace Poe. Sino ka dyan?
Si ano, si Poe.
Grace Poe. O bakit na?
Oo, nagma nagmana yun sa tatay niya, eh.
Oo. Bakit naman? Sige nga.
Mahusay sa ano yan, sa gobyerno, kilala na. Dun na tayo sa subok na kaysa susubok pa, para sigurado talaga.
Ay, ganun pa. Pero ito sila Leni Robredo saka si Vice President Sara Duterte, matagal na rin sa politika yan eh.
Si mm, si Sara kilala naman 'yan si Sara, sa tatay niya 'yan may mabangis talaga, eh, ngayon nasusubukan natin 'di ba ngayon twenty twenty-four, parang wala namang gaanong nangyayari kaya mas maganda yung dun sa dati pa rin sa dati pa rin.
Oo. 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 Kay Grace Poe ka.
Oo,
Okay, sige. Thank you ah.
Okey, ah.
Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, meron tayong nakitang may interview. Kuya, mawalang galang na po ano. Ako po si Kuya Rodel. Welcome sa Rodel's T V. Ano po pangalan nila?
Dick.
Ha?
Dick.
Lakas po ang boses, hindi na ako gumamit ng microphone eh.
Dick.
Ito po, oo.
Dick.
Dick. Okay, Kuya Dick. Matagal na po kayo nagtitinda ng ano, banana cue. Saka yan turon.
Hindi naman po, mga dalawang taon na rin.
Okay, dalawang taon. Ito kuya, ano, ito po ay tawag dito ay kalye survey, ano. So ito po yung tanong ko. Halimbawa, ano, tatakbo si V P Sara Duterte, tapos si Senador Grace Poe, ano po, sa pagka-presidente, at saka si malakas ang tunog nito ni, ano, si, ano ba ito, si dating Vice President Leni Robredo. Sino po ang pipiliin mo at kanino yung, uh, sinong iboboto mo sa kanila?
Ah, si Leni.
Sino po?
Leni.
Ah, bakit po?
Wala lang oh.
Ha? Ano po yung dahilan? Bakit si Leni? Tingin po kayo sa camera, kuya. Bakit po si Leni? Bigay kayo ng uh, isang kahit isang dahilan lang.
Kasi naging vice president na rin.
Oo. Okay po. Kuya, thank you ha. Peace. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, inyo pong napakinggan yung lahat ng aking in-interview dito po sa Barangay Kamuning, Quezon City po, ano. At sa mulit-muli po, ano, subaybayan niyo po yung aking mga kalye survey dahil uh, talaga naman maging uh, kapanapanabik, talagang maging interesado kayo na panoorin ito, no. Kaya sa mulit-muli mga kaibigan, ano, maraming maraming salamat po sa suporta sa aking munting channel and God bless you and thank you very much.